Masaya kami nun. Simple lang ang buhay namin, pero buo at sapat. Si tatay, laging handang magpatawa. Si nanay, masinop at maalaga. Ako, masunuring anak na walang ibang hinahangad, kundi ang makitang masaya silang dalawa. Akala ko, ganito na lang palagi. Pero hindi ko alam, isang araw may darating na taong babago sa lahat. Isang taong hindi ko pinili, pero itinadhana palang maging kapatid ko.
Baby, tawagin mo na yung papa mo.
Pa, sakto kakatimpla lang po ng kape.
Oh, nak. Ay, thank you.
Umupo ka na. Oh, tubig ka lang ha. Bawal ka magkape.
Yun lang kinuha ng gatas yung anak.
Baka maging katulad ka ng papa mo. <laughs>
Naniniwala dyan si nanay mo.
Oh, pawis na pawis ka. Magpalit ka na mamaya ah.
Mamaya pagtapos magkape, papahinga lang ako. Tinapos ko pa yung ginagawa ko.
Nangangasim ka na naman ah. <laughs>
Ganun talaga yung masisipag. Diba?
Oh, ikaw naman, pagbutihin mo yung pag-aaral mo.
Ah.
Huwag ka agad mag-boyfriend ha. Kung mag-boyfriend ka, dapat kamukha ng papa mo. Di ba?
Yes!
<laughs> Alam mo namang loves na loves ko yung papa mo eh.
<laughs> Yes!
<laughs> Kahit na ganyan yung smell niyan, masarap yan.
Nak, hindi ka ba nahihirapan sa ginagawa mo, sa pag-aaral mo?
Hindi naman po, matatapos na po ito.
Ah, basta lagi mo lang tatandaan pag nahihirapan ka na, sukuan mo. <laughs>
<laughs>
Joke lang, nak. Siyempre, laban, laban lang, ano ka ba?
Laban ka lang na. Bawi, bawi.
May mga bagay na hindi ka alam, tanong ka lang sa... Eh, huwag ka magtanong sa mama mo. Sumayan. <laughs> Ay ka lang magtatanong. Eh, papa ka lang magtatanong lagi. Nak, seryoso ha. Pag may problema ka sa pag-aaral mo, may tanong ka sa ibang bagay. Pag wala ako, hindi naman lagi yung nanay mo. Tanong ka lang, huwag ka mahiya.
Pag may problema ha.
At saka lagi mong iisipin, hindi masama magtanong. Kasi ang taong nagtatanong, secret! <laughs>
<laughs> May right man pa rin.
Hindi, ang taong nagtatanong, syempre, yun yung mga taong gustong matuto.
Yes.
Tara. May doorbell ah. Sandali ah. Tingnan ko lang ah.
Sige.
Sige po, mag-aasikaso lang din muna po.
Uminom ka muna ng tubig ah.
Sino yan?
Ako to, si Patrick.
Patrick.
Kapatid ni Luisa.
Oh! Anong ginagawa mo dito?
Kumusta? Ah, bala ko sana iwan sa'yo. Si Jojo nga pala.
Sino kaya yung nag-doorbell? Wala naman kami inaasahang bisita. Ligpit na nga.
Anak mo.
Jojo? Anak ko!
Hindi ba nabanggit sa'yo ni Luisa? Bago kayo magkahiwalay?
Hindi ko alam eh. Basta nang biglaan yung paghihiwalay naming dalawa eh. Hindi ko naman alam na buntis pala siya.
Tignan mo, laki no. Laki na ng bata oh.
Ito.
Kailangan mo siyang kupkupin. Wala nang gustong tumanggap sa kanya. Wala na akong magagawa dyan.
Inisip ko kung paano ko sasabihin sa asawa ko to.
Diskarte mo na yun. Paulo, tagal na panahon na nun, no. Diskarte mo na yun. Palaki mo naman yung anak mo. Ayusin mo yan. Ikaw na bahala dyan. Alis na ako. Pasok ka na dun. Pumasok na ako.
Masa, masa.
Anak mo, Paulo? Gaano katagal mo sa akin tinatago to?
Huminahon ka lang, Nora. Hindi ko rin naman alam eh. Hindi sinabi sa akin ni Luisa na buntis pala siya. Na may anak pala ako sa kanya nung naghiwalay kami. Kung maaga ko lang nalaman, edi sana paghandaan ko.
Ano, tayo magdudusa kasama yung anak mo sa labas?
Huminahon ka lang, naririnig ka ng mga bata eh. Ayusin ko to, akong bahala. Huwag kang mag-alala. Sige na.
Basta ayusin mo yan, ha?
Nora naman eh. Ano ba to?
Minsan, hindi natin pinipili ang mga taong dumarating sa buhay natin, pero pinipilit tayong tanggapin sila.
Marunong ka magbike?
Opo, pero wala po akong bike, nanghihiram lang po ako sa kaibigan ko.
Ah. Alam mo, meron akong luma dyan. Gusto mo ayusin natin?
Okey lang po ba, 'di po ba nakakaabala sa ginagawa niyo?
Oo naman, ano ka ba? Eh, nakatambak lang naman yun dun. Tara, punta natin dun.
Tara po, maraming salamat po.
Halika.
Medyo mahina na yung preno na. Pero gagawa natin ng paraan to. Siyempre. Nak, pasuyo nga ako nung tools doon.
Sige po pa. Ito po ba pa?
Ay, hindi yan, nak. Yung nandun sa may pouch.
Sige po pa. Pa, ito po.
Oo, yan. Thank you, nak. Alam mo ba, nak? Bata pa lang ako. Mahilig talaga akong ano, sa bike. Kaya lang, siyempre, nung may edad na ako, nagkaasawa, eh, hindi ko naman napukusan to. Kaya, tingnan mo, puro alikabok. <laughs> Pero, punasan mo lang na maigi yan. Maganda pa yan.
Oo nga po pa eh. Mas maganda pa nga po ito kaysa yung hinihiram po sa kaibigan ko.
Talaga ba?
Opo.
Alam mo na, kahit di mo na ako bolahin, ipapamana ko na to sa'yo. Ano ka ba?
Ang ganda po na ito pa. Bukas na bukas po gagamitin ko to.
<laughs> Napasuyo nga ako nung ano dun, nung pang-spray sa kadena.
Sige po pa.
Salamat.
Pa, ito na po.
Ayun, thank you. Angat mo nga, anak.
Sige po.
Spray-spray lang yan. Oh.
Maraming salamat po pa. Tagal ko na rin pong pangarap magkaroon ng sariling bike kasi nanghiram lang po ako sa kaibigan ko.
Naku, wala yun, nak. Kaya mo pag ano, pag medyo nagkaroon ng extra si Papa, baka bilang pa kita ng bago eh. <laughs>
Ayos na po siguro to pa, no?
Oo, subukan mo na. I-testing mo ngayon. Sige. Sige na, sakyan mo, testing mo.
Stand po pa.
Ano, abot mo?
Abot pa. Kayang-kaya.
Komportable ba?
Yes po. Kayang-kaya to pa.
Oo, di ba? Ayos, di ba?
Pa, maraming maraming salamat po sa binigay mong bike sa akin. Kaya mo po pa, iingatan ko po.
Ayun na. Sus, marami rin akong utang sa'yo eh. Wala pa nga yan eh. Natutuusin eh. Oh, dahan-dahan. Ay, tiyonga-tiyonga.
Ayos na? Ma! Ano po ito, ma?
Anong ma? Ako na.
Gusto lang niyang tumulong. Pero minsan, sapat ba ang mabuting puso para tanggapin ka?
Ano ba naman yan? Ang hirap-hirap ng pinapagawa. Tapos na kayo mga kaibigan ko. Ano ba naman yan?
Ano problema mo? Hindi mo masolusyonan.
Hirap kasi ng pinapagawa sa akin ng teacher ko eh.
Ayun na nga, turuan kita. Ito lang yan, di mo sa init ng ulo eh. Ni-stress mo sarili mo eh. Oh, ito lang, oo. Ayan lang. Pintas kunin mo to. Tapos, ito.
<laughs>
Oh. Diba? Ayan lang, oo. Okay na. Papasa mo yan. Hindi mo kasi, ayun, oo. Oh. Tapos, ito. Oh. Diba? Yan lang kadali. Ni-stress mo sarili mo eh. O, paano? Kaya mo na yan. Paano? Balik na ako rito ah. Lagpas 40 na yan, oh. Kaya mo na, madali na yan. Ha?
Salamat, kuya.
Di nagtagal, naging malapit ang loob namin dalawa ni Kuya. Pakiramdam ko din ay tila sumaya lalo ang bahay nang dumating siya sa amin.
Oh, nak, gabi na. Parang malungkot ka. May problema ba?
Gusto po akong sabihin pa.
Ano ba yun?
Pa, pwede na po ba ako magtrabaho? Nahihiya na rin po ako sa inyo eh. Gusto ko na rin po kasi makatulong.
Ako ba, nak? Iniisip yun. Tatay mo ko. Obligasyon kita. Ako bahala sa'yo. Basta ang akin lang, mag-aaral ka, pagbutihin mo yung pag-aaral mo para mas maganda yung future mo kaysa naman tumigil ka, di ba?
Pero pa, kahit part-time job lang po.
Ano ka ba, anak? Hindi mo naman kailangan gawin yan. Ang gusto ko, mag-focus ka sa pag-aaral mo. Yun lang, okay na ako. Masaya na ang papa mo. Anong iniisip yan?
Maraming maraming salamat po pa.
Halika na, pumasok na tayo sa loob. Kumain ka na ba?
Opo.
Ako, hindi pa eh.
Kuya, kuya. Alam mo ba, pasado ako sa exam, naka 95 ako sa grade. Kuya.
Uy, sorry, sorry.
Kuya.
Ano nga yun dyan?
Nakapasa ako sa exam, 95 yung grade ko sa math.
Ah, ganun ba? Matutuwa niya si Papa at saka si Mama mo.
Huwag ka munang hina pagdating kay Mama. Huwag kang mag-alala, bigla lang siya nangyari yun. Balang araw, matatanggap ka din nun.
Maraming salamat din ah sa pagtanggap niyo sa akin ni Papa. Wala na rin kasi akong pupuntahan kasi si Tito Patrick kasi lagi akong pinapaalis. Kumbaga, ayaw na rin ako pag-aralin, di na rin ako binibigyan ng baon. Pag pinapakain ako, konti na lang. Balang araw makakabawi din ako sa inyo ni Papa. At masusuklian ko ang mga binibigay niyo sa akin ngayon. Salamat sa pagtanggap niyo sa akin.
Ano ka ba, kuya? Huwag ka nang malungkot. Balang araw matatanggap ka din ni Mama. Dapat nga magsaya ako kasi mataas yung grade ko eh.
Sa simpleng hawak, may mga damdaming biglang nagigising, mga damdaming hindi dapat.
Jojo, anong ginagawa mo, ha? Walang iyak ka! Anak, okay ka lang? Walang iyak ka, Jojo! Wala kang utang na loob!
Ano po nangyayari, Ma?
Bakit? Anong nangyayari dito?
Yung anak mo gusto yung anak ko!
Hindi po pa, nagkakamali po kayo pa.
Tarantado kang bata ka? Matapos kitang paaralin, pakainin, ha? Kinupkup kita sa bahay na to, gaganyan mo yung anak ko? Nakapatid mo?
Hindi.
Tarantado ka, lumayas ka dito! Lumayas ka dito! Tigas ng mukha mong gago ka, ha?
Pero po pa.
Huwag ka na magsalita! Lumayas ka na dito, ha? Ayoko nang makikita yung pagmumukha mo, hmm?
Bata pa siya, wala siyang ibang kilala. Iniwan ng ina, itinaboy ng akala niyang ama. At kami, kami ang nagtaboy sa kanya.
Anak, dahil matataas lahat ng grades mo, magsisimba tayo at...
Ah, syempre papasyal kita na. Saan mo ba gusto pumunta?
Sa SM po.
SM lang? Ito naman.
Yan mo na eh, yung gusto ng bata eh.
Yung papa mo.
Eh, tsaka marami rin namang magagandang tanawin sa SM.
Gusto ko mag-shopping. Ay.
Saglit lang ah. Si Roger ito ah. Tol, hello tol.
Oy, tol. Yung batang iniwan sa'yo, yung Jojo, hindi mo anak yan.
Oh.
Huwag kang papauto sa mga hayop na yan. May ibang lalaki si Luisa nung kayo pa. Ginagamit ka lang ng pamilya nila para itapon sa'yo yung bata at aangkinin nila yung mamanahin ng bata. Pasensya ka na, huli ko na nalaman. Ngayon ko lang nasabi sa'yo.
Seryoso ba, tol?
Saan ka pupunta?
Hanapin ko si Jojo.
Sama ako.
Hindi na.
Hindi na.
Hindi na, hindi na.
Ako na lang sasama sa'yo.
Hindi na, wag na kayo sumama. Gabi na. Kaya ko na to. Ihingi lang ako ng pasensya dun sa bata.
Ilang taon din naming hinanap si Kuya pero hindi na namin siya muling nakita. Pinangunahan ako ng takot. Takot kung bakit hindi ko nagawang ipagtanggol si Kuya. Natakot ako sabihin ang katotohanan na wala naman masamang intensyon sa akin si Kuya. Natakot ako na baka hindi ako paniwalaan nila Mama at Papa. Natakot din ako sa aking nararamdaman. Kung alam ko lang, kung pinakinggan ko lang ang puso niya, baka hindi ko siya hinayaan. Si Kuya, hindi pala siya tunay na anak ni tatay. Pero sa puso niya, pamilya pa rin ang hanap. Pamilya na sana kami. Hanggang ngayon, dala ko ang bigat ng nakaraan. Ang bigat ng hindi ko nagawang ipaglaban siya. At sa bawat alaala, isa lang ang tanong na paulit-ulit bumabalik. Paano kung minahal ko rin siya, hindi bilang kuya?
Jojo, anong ginagawa mo, ha? Walang iya ka! Matatawa ko to! Yung anak mo, gusto ka!
Huwag mo kasi tulak.
Ano to? Nanunula ka?
Malakit ka eh.
Papasukin niyo muna sa frame si Meryong.
Dapat nga magsaya ako kasi mataas yung grade ko eh.
Ako ba yung teacher ko panot?
Nako.
Okay, rolling.
Kami, siguro mga issue.
<laughs> Isa pa. Mukhang tanga. <laughs> Yung sipong pasan ako.
Ay, dulo. Ayan, motor.
Yung kickstart eh, ay gumana.
Ah, ganun ba? Matutuwa niyan si Papa at si Mama mo.
Opo kuya, huwag ka nang malungkot at mahalaga, magkakasama tayo.
Ah, ganun ba? Matutuwa niyan si Papa at si Mama mo. Ulit, ulit, ulit. Ah, ganun ba? Matutuwa niyan si Mama... Ulit. Ah, ganun ba? Matutuwa niyan si Papa at si Mama mo.
Ganun ba?
Lahat ng gusto ko, hindi niya sinusunod.
Ano ka, boss?
Ay, ano?
Ba't ka susundin eh?
Gusto mo ba kumain?
Tatapusin ko lang po ito.
Hindi, kasi wala man tayo pagkain.
Huwag yun! Sabi ba tayo, tinarantado yung anak. Then, biglang may magdo-doorbell. Ito na yung exit ko, boss. Hi, ako po si Aimer.
Hi, ako nga po pala si Jojo.
Hi, ako po si Cristel.
Hi, ang nag-iisang Afelia. <laughs> Gago niyo. Pala ang ETR Films.
Yes. At kami po pala ang
ETR Films.
Ang angok ni Ang ang hindi mo. Kami nga po pala ang ETR Films. So ano ba ang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na para enjoy ang ating panonood ng ETR.
Yes. Maraming salamat po sa mga sumusubaybay at sa mga susubaybay pa po sa amin.
At maraming maraming salamat. Yes! So, shoutout nga po pala kay June. Wait lang. <laughs> And shoutout nga pala kay June Ray Osman. And shoutout sa team mo, Raymond Vintic Leak Detection. So, ayun. Kita-kits tayo soon. Malay nyo, magkasalubong tayo. <laughs>
At shoutout din nga po pala kay Ate Sheriff TV.
Ate mo.
Pa-shoutout po sana sa mga anak ko, Mikay, Milet, at Maggie. Thank you.
Kapitbahay ko yun ha, si Milet.
You're welcome.
<laughs>
You're welcome po.
<laughs>
Sana sa susunod na video ay manood po kayo ulit.
Yes, huwag pong makalimutan mag-like, follow, share, and subscribe.
Yes.
Maraming salamat po palagi sa inyo lahat. Bye-bye!
Hindi pa tapos, oy!
Yay!
Hindi pa tapos!
Kaya pwede mapanood.
Ah, panood nyo siya. <laughs> TikTok, sa Facebook, sa mga content ko. Ang name ko is Afelia, Afelia. Sa TikTok is Badass Babe. Yan, Badass Babe. Sa Instagram, Afelia. Sa TV, Afelia. And then, ito na. <laughs>
Alam ko, di ka na matatapos eh. <laughs>
Ang haba eh.
Yun, wala naman ako ipopromote. Siyempre, ito lang. ETR only. Shout out Realismo. Alright.
Okay, oh.
Shoutout sa mama ko.
Ma, nasa TV na po ako.
<laughs> So, ayun. Maraming maraming salamat. Mwah!
Bye!